Kinilala ng PNP ang mga nasawi na sina Abu Sama Agaw alias Commander Boy Negro, Commander ng MNLF Sema Faction at Barangay Kagawad ng Barangay Matagabong, Ampatuan, Maguindanao del Sur at anak nitong si Norodin Agaw, kasapi naman ng Barangay Peacekeeping Action Team o BPAT ng Matagabong. Nangyari ang pamamaril sa mag-ama bandang alas 8 ng umaga kahapon sa Barangay Kapinpilan, Ampatuan, Maguindanao del Sur. Nakaligtas bagaman at sugatan ng isa pa nitong anak na si Jahara Agaw na ginagamot na sa ospital. Sa ulat, sakay ang tatlo sa isang payong-payong mula Barangay Matagabong patungo sa ng Barangay Kapinpilan nang tambangan sila ng mga sospek sakay ng itim na Honda XRM. Mariin namang kinondena ng Ampatuan PNP ang karumal-dumal na insidente. Ayon sa kanila, ang ganitong uri ng karahasan ay walang lugar sa isang mapayapang komunidad at ipinapaabot din ito ang pakikiramay sa pamilya ng mga biktima. Nangako ang mga otoridad na makikipagtulungan sa mas mataas na sangay ng pamahalaan at iba pang ahensyang nagpapatupad ng batas upang mahuli at mapanagot ang mga nasa likod ng krimen. Hinimok din ang publiko na makipagtulungan sa investigasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng anumang impormasyon na makakatulong sa agarang pagresolba ng kaso. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.